Ito po ay simpleng paalala lamang para sa ating lahat, batay sa aking munting na research. Ako po ay hindi perpekto, inaamin ko na madalas din akong nakakalimot at nagkakasala rin. Kung sakaling may mali o hindi nagustuhan sa video o may hindi tugma sa paniniwala o opinyon ng iba, pasensya na po. Wala po akong intensyon na saktan ang sinuman. Naway magsilbi lang itong paalala lamang at aral para sa ating lahat. Salamat po sa pang-unawa. Ang sampung kautusan ng Panginoon. Hindi lang basta utos, kundi gabay sa tamang pamumuhay upang matupad natin ang kalooban ng Diyos. Para na rin sa kagaya ko na nakakalimot, para magsilbing paalala. Narito po, bawat isa ay may paliwanag at paalala. Una, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Si Yahweh lamang ang tunay na Diyos. Kung inuuna natin ang pera, trabaho, tao o anumang bagay kaysa sa Diyos, iyon ay nagiging Diyos-Diyosan sa ating puso. Dapat siya ang una sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kapag inuuna natin siya, ayusin niya ang lahat ng ating pangangailangan. Pangalawa, huwag kang gagawa ng larawang inanyuan upang sambahin. Ang Diyos ay espiritu, kaya hindi siya maipapaloob sa larawang, rebulto o bagay na gawa ng kamay. Ang tunay na pagsamba ay mula sa puso at sa espiritu. Huwag tayong umasa sa mga anting-anting, rebulto o pamahiin. Ang tiwala ay dapat buo lamang sa Diyos na espiritu. Pangatlo, huwag banggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Ang pangalan ng Diyos ay banal. Hindi ito dapat gamitin sa biro, sumpa o kasinungalingan. Gumamit tayo ng salita na may respeto at dangal, at kapag binabanggit ang pangalan ng Diyos, ito ay may takot at paggalang. Pang-apat, alalahanin mo ang araw ng Sabath upang ipangilin ito. Ibinigay ng Diyos ang araw ng pamamahinga, hindi lang para sa katawan, kundi para sa ating kaluluwa. Ito ang panahon upang magpahinga sa Kanya at magtuon sa pananalangin at pagsamba. Bigyan natin ng oras ang Diyos. Hindi puro trabaho at hanapbuhay. Kailangan din ng ating puso ng espiritual na pahinga. Panglima, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Ang pamilya ang unang kaloob ng Diyos. Ang paggalang sa magulang ay pagpapakita ng pagsunod sa Kanya. Ang pagrespeto, pag-alaga at pagmamahal sa magulang ay may dalang pagpapala. Ang Diyos mismo ang nangako ng mahabang buhay sa mga marunong rumespeto sa kanilang magulang.
Pang-anim, huwag kang papatay. Ang buhay ay banal at kaloob ng Diyos. Hindi tayo may-ari ng buhay ng iba. Hindi lamang pisikal na pagpatay ang tinutukoy, kundi pati galit, puot, at sama ng loob na pumapatay ng pagmamahal sa puso. Dapat palitan ang galit ng pagpapatawad. Pangpito, huwag kang mangangalunya. Ang kasal ay tipan na banal sa harap ng Diyos. Ang pagtataksil ay hindi lamang nakakasira ng relasyon, kundi sumisira rin sa espiritu. Maging tapat sa asawa at panatilihin ang kalinisan ng puso at isip. Ang katapatan ay nagbibigay ng tunay na kapayapaan sa tahanan. Pangwalo, huwag kang magnakaw. Ang pagnanakaw ay hindi lang sa gamit o pera, kundi pati oras, tiwala at pagkakataon ng iba. Matutong makontento sa kung ano ang ibinigay ng Diyos. Ang masipag na tao ay pagpapalain, ngunit ang magnanakaw ay haharap sa kahihiyan at kaparusahan. Pangsyam, huwag kang magsisinungaling laban sa iyong kapwa. Ang kasinungalingan ay gawain ng kaaway. Kapag nagsisinungaling tayo, nasisira ang tiwala at kapayapaan sa lipunan. Magsabi palagi ng totoo kahit mahirap. Ang katotohanan ang nagpapalaya, samantalang ang kasinungalingan ay nagdadala ng pagkawasak. Pangsampo, huwag mong iimbutin ang anumang pag-aari ng iyong kapwa. Ang kasakiman at inggit ay nag-uugat sa kawalan ng tiwala sa Diyos. Matutong magpasalamat sa kung ano ang mayroon tayo. Ang tunay na kasiyahan ay hindi nakukuha sa pag-aari ng marami, kundi sa pagkakaroon ng pusong kontento at mapagpasalamat. Ang buod, ang sampung kautusan ay hindi pabigat, kundi ilaw at gabay para hindi tayo maligaw. Kung susundin natin ang mga ito, natutupad natin ang pinakamahalagang utos ni Jesus. Ibigin ang Diyos ng buong puso, ibigin ang kapwa gaya ng sarili. Hanggang dito na lang po ang paalalang ito. Naway nagsilbi itong gabay at inspirasyon sa ating lahat sa pang-araw-araw na pamumuhay. Muli po, salamat po sa pang-unawa. Kung nagustuhan mo, please share. Salamat ulit.